So ayan guys, bali ito naman pala guys yung gagawin ko ngayon. So ito, meron akong melon na papatubuin din. So ito ay hindi ko naman to binili to, bali ito yung kinain namin, tapos binilad ko, ito na siya. Ayan o. Ayan. So try ko kung mabuhay ito. Kasi binili lang namin to na ano, na melon buo. Tapos yung buto nun ay kinuha ko lang. So binilad ko siya. Ito na siya ngayon. So try ko lang na patubuin kung tutubo to. So ito nga pala guys yung nakaraan kong vlog na eggplant. So ito yung eggplant na pinatubo ko. Ayan. So hindi siya tumubo. Ilang days na. Ayan o. Matagal na to. So wala pa rin. So yun nga pala ang problema kapag stuck na yung ano, yung buto niyan. So hindi na talaga siya tumutubo. Ayan. Pero kung bago siya, tutubo talaga siya. Kahit itapon mo lang yan dito sa ano, sa lupa, tutubo talaga yan. Ito hindi talaga tumubo kahit na yung iba ay nilibing ko na sa lupa, wala pa rin. Ayan. Ay, ito meron man pala eh. Ayan o. Pero ang tagal. Ayan o. Ay, hindi nga pala to eh. Ayan o. Tumubo man siya pero sira din. So hanap pa rin tayo dito ng iba. Ayan. Wala talaga tumubo. Ayan o. Ang tagal tumubo niya eh. So sa tingin ko isang linggo na to. Wala pa rin. Ayan. Ayan. Wala. Dapat meron tong umuusli na siya. Kahit konti. Kaya may umuusli na dito. Wala. Wala eh. Oh.
Baka sa tingin ko, baka isang buwan to. Bago to, kalahating buwan, bago to lumabas. Ayan o. Ang tagal pala ng eggplant. Ito yung talong. Wala talaga oh. Oh. Ito pang isa, try natin to. Ayan. Wala. Wala din. So, ito. Try natin to. Ayan. Ito. Ang tagal. Wala pa. So, yung iba, lumalabas na nga eh. Yung mga na, ito yung pinakauna kong ano, ginawa ng vlog. Unahan pa ng talong, ay ng okra. Yung okra, ang laki na. Ayan. Wala. So, ito, try ko to. Wala talaga. So, ang tagal. So, mag-decide ako. Gawin ko dito, palitan ko na lang to ng iba. Ayan o. Wala talaga. Tagal. Kahit isa man lamang, at meron ditong isa. Wala eh. So, ayan. Kung tumubo mo nandyan, wala na. Kasi, palitan ko na yan ng ano, ng iba. So, ayan. Palitan ko na lang ito ng iba. So, ito na lang nga pala guys. Bali, patungan ko na lang siya ng melon. Ito yung melon. Ito. So, isa-isa na rin na ilagay. Ayan. So, papatungan ko na lang yan. Yung talong na yan. Kung alin sa dalawang muna, di yun. Yun ang kunin natin. Ayan. Wala, matagal eh. So, ito.
Ayan. So, isa-isa lang natin. So matagal yata ang ano eh, ang talong tumubo. Kasi ang tagal eh. No, ano pa ng ano, ng okra. Natalo pa nun sa ano eh. Pabilisan talaga yung okra eh. Ay, oo. Bilis ng okra tumubo. Yan. So yan guys, bali isa-isahin ko lang to. So ayan, tama na yan guys. So hindi ko na dagdagan pa, tama na yan. Marami na yan eh. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 60. 60 piraso, okay na yan.